Ito na nga ang mommies ngayon na sina Jackie Forster at Carmina Villaroel ang kinukumpara ng netizens tungkol sa pag-handle ng love life ng kani-kanilang mga anak na sina Kobe Paras at Mavy Legaspi.
Oh.
Si Jackie raw kasi ay very supportive at cool lang na mom, habang si Carmina naman ay very protective. Ayan. Alam mo, sa lahat na napupuntahan ko talagang item about Kobe, about Mavy, about Carmina, about Kyline, palagi na lang may pa-comment talagang comparison.
Ayan. Correct na.
Diba? Kapag ka pinupuri ng netizen si Kobe o may video ni Kobe tsaka ni Kyline, lalagyan nila yan na Carmina left, left, left the group, mga ganon, diba?
Oh, left the group. Oo.
Ganon din naman si Mavy na parang ano, diba? Lagi na lang may comparison sa kanila na sana hindi naman.
Si Jackie kasi, napapansin nila, cool lang at hindi nakikialam sa
Oo.
Yep.
Oo.
love life ng kanyang mga anak.
Kasi di ba sinasabi ng mga netizen o yung mga
Mm.
Mm.
panay ng ano nila, Kylie na eto si Carmina na parang yung ano, sausaw siya sa parang di umano sa ayon sa kanila, hindi ayon sa atin ha, di ba?
Mm. Mm. Oo.
Na parang ano siya, parang yung hindi niya gusto, di ba?
Mm.
Si Kylie na nung may mga post-post pa na di umano, eh, pataba kay Kylie, di ba?
Oo.
May mga ganun ganun.
Correct.
Unlike daw ito, very supportive itong si sino ba yun? Jackie Forster kay Kobe, di ba?
Jackie! <laughs>
Yung lumampa nga sa New York Film Fest, ano?
<laughs> Fashion Week.
<laughs> New York, yung Fashion Week, di ba? Picture-picture pa talaga si Jackie Forster, di ba?
<laughs> Pinupestival. Oo.
Parang tuwan-tuwa siya, parang proud na proud siya yung jowa ni Jerry.
Hindi siya nag-picture. Wala siya doon.
Hello!
Hello?
Nanggugulo naman si Amber!
<laughs>